Tungod sa similaan sa Santa Cruz, mga amin sa kakaway, pawi yung makamigino sa sa anak sa Espiritu Santo. Dito sa mga apostol, nag-uwa ko sa Diyos ang mahan. Magandang,

ये 11 सितंबर का रॉक्स क्या हम सो बोल कर निकलना चाहिए डिलीवरी बहुत लेट है वो नाम misteryo sa kahayag mao ang pagpunya sa suba sa Lord. mo na ako sa mga langit, ng imong ngalan. ka na mo imong ang tayo sa

may ako Maria, na puno ka sa dasya, ang pinong Diyos na nakani. Walahan ni Kaosu, so kaya katanan, walahan so ni mo ka sa Diyos. Amen. Dumaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginong Gulahan ni Kaos, so babay na kanan, gulahan ang bunga sa so iyan mo, Jesus. Di Maria Maria, napuno ako sa gasya, hindi mo ka manakakan mo. Kulahan ikaw, sa na tanano, kulahan ang bunga, ng piyan mo ka sa isi. Di Maria ka Maria, napuno ako sa gasya, hindi mo ka manakakan mo. Kulahan ikaw, sububay, katana, na ang bunga, na ang sa Naghimaya ko Maria, nagtunaw ko sa Dasha, ang ginawa man na kanin. Pulahan ni sa babae na tunaw, pulahan ng buha sa kiyan mo ka sa Maria, nagtunaw ko sa Dasha, ang ginawa man na kanin. Pulahan ni sa babae na tunaw, pulahan ng buha sa kiyan Nangyayang namahal sa anak mo, Santo Santo. Jesus, bawa ka sa kami sa aming mga salat. Bawa sa kami sa kalayo sa inferno. Bukal ang talang kalas sa pag-atoy ang sa lahat. Ilagin ako, Santo, yung mga loob ka na ako.

सदा हमारी है अंत तक जो किया को हमने मखसला करो और उसे कमाते है ये माया हमारी है कौन फसलादा काम लगाता है सारे जो तुम्हारी है ना ये सदा हमारी है अंत तक जो किया को हमने मखसला करो और उसे कमाते है ये माया हमारी है कौन फसलादा काम लगाता है सारे जो तुम्हारी है

कादिया इन्हन से जो सिम्पो हमें बकिताला करो और और हमें समाताया अति माया कादिया न कोई कसिन्या श्याम में ताली हम और हमारी इन्हन से जो सिम्पो हमें बकिताला करो और और हमें समाताया माया कादिया को सेला ताली हम और हमारी दरिद्र और गुना

I am the one whos the one whos the one whos the one whos to one whos the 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 one whos the

Трябва ли да сега бъдем вътре, когато бъдем да бъдем may kaupat na misteryo sa kahayag, mga pagkausap sa panagway ni Jesus. Kala na mo, ka na mo sa daw, ihatag na namo at daw. Sa loa kami sa among mga salain mo, pinakapasalain mo kami sa akala Kung hindi mo. mo kami itugyan sa mga panulay, sa kabastanan. Kaya mo Santa Maria ay nahat sa Diyos, mo kami mga makapisala para mo sa oras sa kamatayan na. Santa Maria ay kami para sa Santa Maria sa Diyos, kami mga makapisala para sa oras sa na.

Santa Maria, inahan ka sa si Diyos, ikaw mo kami mga makasala para magsawar at sa aming kamatayin na. Santa Maria, si Joseph, tamo, na Santa Maria, Diyos, si ikaw po mo kami mga makaskala para magsawar sa aming na. Santa Maria, inahanap sa Diyos, sigang po mo kami mga makisala para mo sa wala sa aking Santa Maria, inahanap sa Diyos, sigang po mo kami mga makisala para mo sa sa aking <tinyo> mo <tinyo> Santa Maria, inahan sa Diyos, ibang po kami mga makasitala, parang gusto wala sa oras na, mga kamatayan ng Diyos. Santa Maria, inahan sa Diyos, ibang po kami mga makasitala, parang gusto wala sa oras na, mga kamatayan ng मन चलो ट्रेन राना मिसे यहाँ पर स्पीड कर मोला कर खूब ट्रेन रेस्टोरेंट को चलो आप मिस्टर मसाला दोस्त आप की सबलाई से नज़ारा ना बना सको लोगों के मन से लाइन लाओ ना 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 लाइ hai aapko dakshing se sajaiye to main aapko naya praise kariya dikha sakta

गुलाने का सब बाय का सब गुलाम का सब बोल के सब इसकी सतना दया ना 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 सतना दया ना

maya kemariana في ये तुम्हारा टाटा क्रेडिट कार्ड है सर अगर यहां पर जानकारी बताना है बिजनेस को चलो कभी साथ में आना व्हाट्सएप पे संपर्क करें धन्यवाद कार्यक्रम के लिए सभी साथियों के सभी ने सर को मनाना है एलओबी ये पाया कराए ये पाया कराए कालोई के nag-o-offer na tayo ng mga prayer natin hindi raining walong kalon nag a nag-i-thank you mga mama hallelujah ay manalo Isa niya sa babaeng you know Christo, you know Christo, Maria kami, Christo patalinghuging kami, Jesus mahansa kalingitan, kaluhi kami, Jesus ng napuno ng sa kalinga, kaluhi kami, Jesus ng Spirit Santo, Santa niya ang sarang Jesus, Santa Maria, iyang kung kami. Santa, sa -santa sa nga inahan, inahan sa Diyos, sabihin santa sa dana pang maulay, inahan ni Kristo, inahan sa tipahan, inahan sa brasya sa Diyos, inahan sa tipos maguma, inahan sa bukos na kaputli, inahan sa way buko na kaulay, inahan nga sa kadautan wala walang panuhin,

Olay pantaw mahaday na kanan ti awit amo. Amo kame. Olay nga labing gamhanan. Amo kame. Olay labing harolayo. Olay nga labing madinoman. Ng ng amo kame. Darami Sinuntan sa kinadman. Sinuntan sa mukalipay. Kalis sa kinabuhig spirituhanong. Kalis sa kalukanan. Magulokong kalis sa pangkalan. Gautang ang hindi matukit. Ang tawa ni Kavet. Ang tawa ni Agari. Walay mabulawan. Walay mabulawan. Ako'y magpapakumbaba, ay tataas ang pag langit. Lang -a -a -ay! Ito ang sandigan ng takot. walang sa mga makasala. Ako'y sa mga nalulugod. Ako'y sa mga lakol, -a -a sa mga kasyans, Pray sa mga anghel. Pray sa mga patriarka. Pray sa mga propeta. Pray sa mga apostol. Pray sa mga martyr. Pray sa mga kasasores. Pray sa mga ulay. Pray sa mga santos na kanan. Rainang ang nanapo ng laye dela makanilot ang toto kamay Rainang ginalangan sa langit Rainang desandro siyamo ng mga taon sa sakarinaw Rainang sa, sa pamilya. Perlera sa Dios na nagwagtang sa dalang kalibutan at sa luwa pati Ginoo sa Dios na nagwagtang sa madla sa kalibutan at sa Haring ngipati perkara sajuas karena wakranan tanda la tahali hota kalo ye kami kino yang ko kami sanunggi nah satoj arannani kami anyar di para de kristo kita Okay, no, roses, so good, kayuhan, o Ginoo, Diyos, itugot ka namin ang iyong mga alagad, ang kanunay kayuhan sa labas ng alak, at tungkol sa pangangan ni Santa Maria, kanunay bulan, ka, ka, at kakakapila so, no, no, um, sa mga kasakit ni Ine at Maria. At sa umabot, kami nga sa kalimang ay na kapusan. Niya mo kayo pa kayo, pinagin Cristo, ang mong Ginoo, Amin. Pangalan sa mahan sa no, anak, ng kaya rito so. Gracias.

Mm. The Bluetooth device is ready to tell.